Yan, hello po. Magandang araw po sa inyong lahat. So, yan, vlog muna po tayo. Naghihintay po ako ngayon dito sa uh, O P D para magpa kumuha ng MedCert, medical certificate. Kasi nga po, uh, nag-renew ako ng passport ko kanina, kaya lang, kailangan pala na makakuha ng medical certificate kasi nagkaroon po ng pagbabago yung mukha ko. Dati po, sa lumang passport ko, meron pa akong nunal dito. Eh, dahil wala na, pinatanggal ko na, kailangan ko raw mag kumuha ng pass, ah, ng medical certificate. Kaya nandito po ako ngayon. Eh, hindi naman ako mabibigyan ng MedCert kung, kung sakaling ano, um, hindi ako mache-check up kasi sobrang tagal na yon. Kaya yun, nakapila ako ngayon, naghihintay. Alas kwat, alas dos na. If ever na may time pa ako, mamaya babalik ako sa D F A para maipasa yung mga requirement. Kung hindi, hindi ko makakumpleto ngayon, bukas ko na ipapasa. Yan. Yan, hindi pa pala, ako, akala ko tinatawag na. Waiting ako. Dito ako sa dermatology department. Waiting ako sa tawag. Hmm, yun, ganun talaga. Um, pasensya na muna sa Liz Nurse Organist channel. Wala pa ako masyadong ma-upload. Pero, pag busy, medyo busy kasi ako ngayon na nag, ano, nagre-review for my upcoming exam. Hopefully, makapasa. Sana makapag-exam na ako this December para black, back to vlogging na ako next year. Yan. Mapapansin nyo, wala na yung brace ko. Pinatanggal ko na nung isang araw. Yan. Kaya lang, parang medyo napansin ko, nung simula nung natanggal yung brace ko, ano na naman siya, oh. Ito parang medyo umuusli siya, pero wag naman sanang bumalik sa dati. Kaya ako nga pinabrace para ma-align yung harap. Pero yan, sana hindi bumalik sa dati. Yan, shoutout nga po pala dun sa mga ano, uh, subscriber ko sa Liz Nurse Organist channel. Sana ay okay po kayo. Kaya nyo po, uh, pag may time po ako, magre-reply po ako sa mga comments. Medyo busy lang tayo ngayon. Yan. Sana maintindihan nyo po muna. And halos ano, araw-araw kasi akong nagre-review ngayon. Ubos oras ko sa kaka-review. Yan. Kasi nalalapit na. Mahal pa naman yung exam kaya dapat sulitin natin. Next time ikukwento ko sa inyo kung tungkol saan yung exam once na nakuha ko na yung result. Yan, medyo matagal siya pero tiyagain na natin. Nandito na tayo eh. Dito ako sa da, pinagtrabahuhan ko dati na O P D dito sa Tala Hospital. Ako dati nagpatanggal na nunal. Bali dalawa na yung, ah, tatlo na pala yung napapatanggal kong nunal. Isa dito sa ilong, tapos yung malaki dito, tapos dito sa tagiliran ko. Yan.
Ako kasi madaling lumaki or lumalaki yung mga nunal ko, kaya ginagawa ko, pinapatanggal ko, kat-, katulad nito, dati maliliit pa yan. Parang napapansin ko, unti-unti siyang lumalaki. Kaya pag may time ako sa susunod, papatanggal ko yan. Ang susunod kong ipapatanggal itong part na to, medyo lumalaki na kasi. Huwag ko nang hintayin na lumaki pa siya kasi, ayan o, nakakaano ng image kasi kapag ka may ganyan. Pero yan, soon papatanggal ko rin yan. Yan. Shout out po ha, sa lahat ng mga nanonood sa vlog ko. Sana huwag kayong magsawa. Sa susunod, magre-reply po ako or mag-vlog ulit ako pagka nakakuha ako ng time. Medyo na-busy lang tayo ngayon, pero hindi naman nawawala na nababasa ko pa rin naman yung mga comments nyo. Sa susunod, mabibigyan natin ng pagkakataon ma-replyan ko po kayo. So sige, hanggang dito na lang muna po. Tatapusin ko lang itong ginagawa ko. Yan. See you again next time. Bye po.